Hindi ko po alam kung mapapangiwi ako sa sarap habang kinakain ko to, kaya naman po'y mahihirinan ako dahil sunod-sunod ang pagsubo ko ng kanin at saka itong ulam na ating niluto ngayon. Ito po ang ating crispy binagoongan na niluto ni Ate Mayet. Haha! Eh talagang papawisan po kayo, napakadaming siling inilagay.
Okay, gumamit po tayo ng pork belly. Pakuluan at palambutin ang pork belly. Pagkatapos po niyan, tanggalin natin yung pork broth o yung pinagpakuluan. Meanwhile, painitin nyo ang mantika. Pagkatapos, iprito nyo na yung baboy.
Patuluin niyo po muna yung tubig galing dun sa pinagpakuluan ng ating baboy at para pagpiprito hindi manilansik.
Mas less ang liquid, mas okay. Maggisa tayo ng maraming minced garlic. Damihan nyo. Tapos idagdag nyo na ang sibuyas. Konting halo lang. Pagkatapos nyan, isama nyo na ang maraming kamatis. Ang kamatis as you cook, ligisin nyo. Mash it para sumama yung flavor right away. Gumamit po tayo ng alamang. Kung wala po kayong alamang, bagoong. Siyempre, crispy binagoongan, di ba? So, gumamit kayo ng bagoong. Pre-cooked bagoong is good. Okay? Yung medyo may konting anghang o tamis factor. Pagkatapos, siyempre, lalagyan na natin siya ng suka. Tapos, lagyan natin siya ng asukal. Lutuin ng konti, takpan, tanggalin ang takip. Haluin natin ng konti, takpan uli. Pagkatapos niyan, maglagay tayo ng siling labuyo. And then, yung ating reserved pork broth, yung pinagpakuluan, ilagay natin yung konti para may konting sabaw. O, isama nyo na yung inyong piniritong crispy na baboy. Dahan-dahan yung haluin. Make sure that the alamang and the pork are all combined. Lagyan natin ng siling panigang. Takpan, pakuluin ng konti. Eto na. Diba? Crispy binagoongan, another version ng binagoongang baboy. Merong regular na hindi ipiniprito, ito ipiniprito. I think mas masarap ito kasi may texture. Gumamit din po ng sariwang alamang, pero kung walang alamang, yung bagoong, regular na bagoong na nabibili natin sa grocery store, okay na po yun. Make sure lagyan nyo ng sili. At ito, lagyan din natin ng piniritong talong. O magsaing na kayo. Ito na po ang ulam. Crispy binagoongan with pritong talong.
O nagustuhan niyo po ba? Ano po ba masasabi niyo? Pakisulat niyo naman dito sa baba at nang mabasa ko. Eh kadalasan po eh pag nagbabasa ako, sa inyo rin po ako kumukuha ng idea kung ano lulutuin. Paminsan-minsan, binabago po ng konti yung rekado o yung paraan ng pagluluto. Pero pagkatapos noon, sa huli, alam kong magugustuhan nyo. Madaling lutuin, mabilis kainin, ang mga rekado, mura at madaling hanapin. Yun ang gusto nyo, di po ba? O sa susunod po uli. Si Ron Bilaro.